초콜릿은 달콤해 달콤해 달콤해. 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해.
Hello guys! Welcome back to my YouTube channel! So, ayan. Welcome back talaga kasi ngayon lang ako nakapag-vlog ulit. Sobrang tagal na. Yung July ata yun. Oh. Mula nang namatay si Miko, hindi na ako nakapag-vlog ulit kasi nga medyo nawalan ako ng gana and ayun. So, ngayon nakapag-vlog ako ulit kasi kailangan kong mag-vlog kasi this is the special day sa aming dalawa mag-asawa kasi ngayon kasi yung araw na kinasal kami. So sad kasi nakalimutan ko, muntik na muntik ko nang nakalimutan talaga kasi nga, actually nakalimutan ko talaga siya. Kahapon, pinapa-remember niya sa akin na ngayon yung anniversary namin. Sobrang sad kasi nawala talaga siya sa isip ko kasi yung mga nakaraang araw is nagkaroon kami ng problema. Wala na siya sa isip ko. Ayan, puro kasi problema. So, ayun, puro problema yung inisip ko. Nawala na sa isip ko yung anniversary namin. Sinabi ko sa kanya na okay lang na wala kaming handa-handa, ganito, ganyan. Yung iba kasi guys, naghanda sila sa anniversary nila. Kami, sabi ko, okay lang na walang handa, basta stay strong lang at saka patuloy pa rin yung love namin dalawa sa isa't isa. And ayun, kasi nga, medyo pinaghahandaan din namin yung mga darating pang mga araw sa aming dalawa. Back to school na. Papasok na kami sa school ngayong Monday and ayun, kailangan kong mag-ipon para kapag papasok na kami sa school, hindi kami magpo-problema kung sino yung maiwan ni Chloe. Kasi nga, di ba, alam niyo naman, naggagatas pa yung isa. And ayun, and ni-request ko sa kanya kanina na pupunta lang kami sa Boulevard para doon kami mag-chill. Kasi sabi ko sa kanya, di mag-Boulevard na lang tayo, mag-chill-chill tayo doon. Para naman kahit papano mabawas-bawasan yung sakit na nararamdaman ko. Ganun lang kasi sobrang daming problema guys. So, ayun. Pero hindi ko alam kung matutuloy ba yung Boulevard namin mamayang gabi kasi nga umuulan. Pansin talaga tong ulan pero sige lang, okay lang. Blessings din yan. So, ayun, siguro sa bahay lang kami and tingnan natin mamaya kung ano yung mga mangyayari. So, ayun. Kahit na sobrang naano ako, naawa ko sa kanya kasi siya lang yung nakaalala sa wedding anniversary namin. Ako, nakalimutan ko talaga. So, i-greet ko lang siya. Di happy, happy, happy wedding anniversary kahit hindi ko alam kung happy ka ba kasi nga sa nangyari natin. Sorry kung nakalimutan ko yung wedding anniversary natin. First wedding anniversary pa naman natin, eh, kinakalimutan ko na. Hindi ko naman siya kinakalimutan na eh.
Diba? Hindi ko siya nakalimutan. Nakalimutan ko lang dahil nawala sa isip ko. And thank you so much, Di, kasi nandyan ka always para sa akin at saka kay Chloe. Sobrang salamat sa lahat ng sakripisyo mo. And thank you din, Di, dahil hindi mo kami iniwan kahit na anong mangyari. Kasi kapag iniwan mo kami, bahala ka. Charot. So, ayun. Thank you dahil lagi mo akong iniintindi sa lahat ng mga bagay, sa lahat ng mga bagay na kinakalibugan ko. Salamat dahil nandyan ka para intindihin ako. Thank you dahil nandyan ka para alagaan ako at i-love ako. Thank you dahil nandyan ka para i-love din si Chloe at saka yung pamilya ko. At saka thank you sa lahat ng ginawa mo para sa amin dalawa ni Chloe T. Thank you talaga. Na-appreciate ko yung every morning na inaalagaan mo kami dalawa ni Chloe. Thank you so much kasi yung memories na yun, hindi hindi ko makakalimutan. Hindi hindi ko makakalimutan yung mga every morning na inalagaan mo kami dalawa ni Chloe. Hindi hindi ko talaga yun makakalimutan, hindi, kasi sobrang baby ko sa'yo. And ayun, thank you dahil tinuring mo rin akong parang baby mo rin, hindi lang si Chloe. Thank you so much. At saka, ayun di, balik eskwela na. Napag-usapan na natin yan kagabi na balik eskwela na, hindi ka na magsisilos, hindi ka na, wala nang duda-duda kasi nga kasal na tayo. Pero sabi mo, kahit kasal, nagloloko, pero hindi naman ako ganun eh.
Kaya ako.
So, ayun, sobrang siloso mo. Sana pagbalik natin sa pagpasok natin sa Pagadian is hindi ka basta-basta naghanap ng gulo, like parang nung dati sa nung schoolmates pa tayo, sobrang hilig mong maghanap ng away kasi nga sobrang siloso mo. Sana baguhin mo na yan. And thank you dahil nandyan ka para i-love ako. Thank you so much, T. I love you so much. Ayan, wag ka nang magselos kasi nga kahit nakasal, hindi ako magloloko. So, ayun guys, mamaya papakita ko sa inyo yung mga mangyayari. Siguro magya-yours. Charot! Mapapanood to ng mga magulang ko, guys, and mga kapatid ko. So, yun guys, hindi ko alam kung ano yung mangyayari mamaya. So, ayun guys, isa-surprise niya sana ako. Kaso lang, na-fail yung kanyang surprise kasi umuwi ako ng maaga. Bumili pa siya ng dalawang balon. May palitsyon manok si Mister!
Sa cell life, commitment nato sa discipleship of who we are. Igsuon kung sa purpose nato.
So yun guys, kakarating lang namin galing sa church and hindi natuloy yung aming boulevard kasi nga nagsimba pala ngayon and kaya ayun, inuna na muna namin yung pagsisimba bago kami pumunta dun sa boulevard and bukas na lang kami pupunta sa Pagadian. So yun guys, no, kakain ulit ako ngayon kasi kanina tapos na kami kumain guys actually, pero hindi pa ako nabusog kasi nga nagmamadali kami kasi simba. Kaya ayun guys, yung isa is bumili siya ng lechon manok at saka barbecue. Eh akala niya ay manok, iyon pala baboy. Kaya hindi na namin kinain kasi nga hindi kami pwede sa pork.
Hi guys! So ayun no, kakagising ko lang and hindi na ako nakapag-vlog kagabi kasi kumain ako ng kumain. So ngayon is pupunta kami sa Pagadian kasi magpapadjust din ako ng ngipin ko at saka magpapagawa ko ng ID sa school namin.
Three. So yun guys, naghahanap kami ng ID holder. Aman ani?
Nanay.
Nipis?
Pila ra may kabuok.
2 hours later.
So yun guys, nandito na ako sa clinic and yung asawa ko is umuwi na. Kakarating lang namin and basang-basa kami sa ulan. Kaya ayun, dito ko na rin tatapusin ang videos nito and I hope nag-enjoy kayo, and if you did, please like and subscribe. See you in my next vlog. Bye-bye!